Ako po si Clarita Rojas Geronimo, nakatira dito sa Minuyan two. Uh, I am seventy-one years old na. Year na twenty twenty-three, papauwi na akong bahay, galing ako sa taas. So, andyan pa lang ako sa kabila dyan. Dyan. May tao di ako nakita rito na malaking tao, papunta dito dyan. Tapos, nagtataka ako dapat, kasi mataas yung bakod eh. Dapat kakakbang siya eh. Bakit? Nagtaka ako bakit gumano lang siya, lumagos. Binangga niya lang yung ano na yan. Hindi naman nawasak. Oh. Tapos hindi ko naman siya nakita umakyat pero basta dyan. Andiyan pa nga yung ano niya eh, maitim, maitim yung kulay niya. Malaki siyang tao. Ganyan oh. Eh sabi ko, bakit kaya meron, dito lang galing yun eh. Ayun, hindi ko makalimutan. Sabi ko, sino kaya yun? Bakit may, dapat kung may tao, abutan ko pa siya doon makita. Eh wala eh.
So, na, biglang naglaho na lang, Nay.
Oo, nawala siya. Basta paglagos niya dyan, nawala na siya. Eh, nagtataka ako, kaya sabi ko, totoo ba yung ano? Yung multo, yung naglalagos sa ano? Sa pader? Sabi ko ganun. Tinatanong ko yung sarili ko, ah.
Ano naramdaman niyo po nun, Nay?
Eh, basta yung, yung balahibo ko nangangalisag.
Ano po ginawa niyo pagkatapos nun?
<laughs> Sabi ko, huwag ka na, huwag mo naman akong takutin. Sabi ko ganun. Sabi ko, dadaan lang naman ako. Saka kami naninirahan dito, huwag ka namang ano, mananakot. Sabi ko ganun. Noong twenty fifteen, hinahanap ko yung kaibigan ko, si, yung ano, anak ni Aling Nena. Eh sabi ng nanay niya, andun dun daw sa, ba, sa baba at nagkakabit ng lapida. So, hanap, linga-linga naman akong ganun. Natanawan ko, may dalawang lalaki doon na nakayukong ganun. Nakatunghay doon sa ano. Eh, malay ko ba kung, siyempre, akala ko nag-attach na ng lapida yun. So, I go down, doon, doon. Tapos nung malapit na ako, tawag ko pa yung si Sally. Tapos, wala sumasagot. So, pumunta ako doon mismo sa puntod na nakakitaan ko ng dalawang lalaki. Tapos nung pag ano ko, sa pagdating ko doon, sabi ko, oh, wala naman tao, nasaan na? Where are you? Sabi ko, what of you, where are you? Tapos pagtingin ko doon sa lapida, sabi ko ganun, ay, dalawa pala kayong ano? Mag, mag, tatay pala kayo? Sabi ko, kayo ba yung nakita kong ganun doon? Sabi ko ganun. So, hindi ko talaga in-expect na sila yung in- inside kasi sa malayo pa lang, tanaw ko ng ganun eh. Nakaputi sila. They're wearing ano, barong. Ayun lang yung na-experience ko na I cannot forget.
Ako po si Gemma Carino Heron, nakatira sa sementeryo. Na-experience ko po dito sa sementeryo nung buntis po ako dun sa pangatlo ko, noong twenty twelve. Nung lumabas po kasi po buntis ako noon, madalas akong umihi na sa C R. Nung lumabas po ako noon, nagtataka ako, may naririnig ako umiiyak na bata. Eh wala namang buntis dito sa may sa amin. Nung pinakinggan ko, banda po dyan sa may sementeryo. Eh marami daw po kasi mga inabandonan dyan tapos na landslide. Mga baby.
Kami na ano, may mga pasahero na, na matanda siya pero ayaw magpatawag ng matanda. Ayaw pagpatawag ng lola o nanang, ayaw. O nanay, ayaw. Ang gusto ng tawag sa kanya, miss. Pero matanda-matanda na yun. Pero hindi naman kinakabahan naman kami na pagkahatid niya sa gabi dahil umuwi yun, galing ng, galing ng Manila, alas onse ng gabi. So, wala pang kailaw-ilaw dyan sa cemetery na yan. Mga ano yun, mga nineteen ninety-five. Marami kami na naramdaman dyan na kapag kami naghahatid ng pasahero nung araw na yun.
Ano po yun, Tay?
Yung pag dumaan ka, kailangan magbusina ka. Pag hindi ka magbusina, magpaparamdam sa'yo, bigla mamatayan ng makina. Eh, siyempre, pag mamatay ng makina, kakabahan ka na. Kaya nag, nag, ano na lang ako na nagtabi-tabi na lang. Na naghanap buhay pa kami ng maayos. Hindi naman kayo ma magambala. Eh, naghahatid na naman kami po ng pasahero. Pero minsan din, yung parang merong dumaan na na hindi mo maintindihan kung plastic o ano. Kasi pati eh. Sa ano na yun eh.
So, ma- mabilis lang po yung pagdaan nung habang naghahatid po kayo ng pasahero.
Hmm, pagdaan, mabilis lang. Hmm.
So, yun, yun lang, Tay.
Yan na lang, oh,
Okay. Anong pangalan, Tay?
Romeo Dimisilio.
Romeo.
Taga dyan ako sa sementero, kaya pag dumaan ako nung araw dyan, ano pa, ano ba tawag dito, ah, rat road pa. Tapos yung mga damo, matataas talaga. Talaga marami nagpapakita.
May naano nga ako dyan, ibon na malaki. Ibon, tapos yung mga aso, asong malalaki nung araw. Hindi pa siya ganong kaano.
Anong taon yun, tay?
Ay, mga nineteen eighty-five siguro o nineteen ninety, ganyan. Ang dami na, may mga white lady. Walang ibang nag-aatid kasi nung araw dyan eh.
Paano po yung white lady po? Paano po yung, paano yung
Mga babaeng nakaputi, ganun, mga ano-ano nila, sabi-sabi nila. Tapos, talagang bihira sa mga driver nag-aatid dyan. Lalo sa gabi, hindi kami nag-aatid. Nung araw, talagang nakakatakot sa sementeryo.
ano po yung pinaka nakakatakot na na-experience niyo po?
Yun, yung malaking ibon, nakakita ko ng malaking ibon.
Ano pong ginawa?
Maliwanag yun eh, tinakpan niya yung motor ko, nakita ko nung sa ano, bale, ano yun eh. Maliwanag ang buwan yun, nakita ko yung ano, malaking ibon. Tapos yung mga kasama ko, nakakita rin ng mga asong malaki, gano'n. Mga meron daw mga baboy ramo. Biglang pinano ko, talagang pinatulinan ko yung motor. Kasi rough road eh, talagang ano eh. Tapos yung damo, ang hahaba.
Yun lang po. Ano po pangalan niyo, tay?
Ah, ako si Tony, Tony Astor.